Hi guys, nandito na pala kami ngayon sa Hibasanan. Ayan guys, maghahanap kami dito ng pwedeng maiulam. Maghahanap kami guys ng ano, tutukin, halang-halang, tsaka taktakin. Tapos guys, yung paborito ko, sihi. Kung sino guys ang nakakaalam doon sa mga binanggit kong pangalan. Ayan. Yan ang hahanapin natin for today's video. Gabi ngayon guys, alas diyes. Alas diyes na ng gabi. Nandito kami sa gasangan. Maghanap tayo ng pwedeng maiulam. Ito guys, ang tutukin. Ayan. Hindi mapokus. Ito guys. Mahaba ang buntot. Ito pa yung isa. Ayan. Ito pa guys yung isa. Ah. Ayan guys, di maipokus. Ayan, ang tutukin guys. Lagay natin sa ating basket. Medyo mahangin. Ito pa guys. Ayan guys, makikilala nyo siya kasi, ayan, tusok, patusok yung kanyang puwet. Ayan guys, oh. Ayan, ang tutukin. Bali guys, pag ito ay kakainin, pag lulutuin, tatanggalin muna guys yung kanyang buntot. Ito babawasan bago siya iluto. At tas lilinisan muna. Ito pa. Ha? Hindi man tayo makuha niyan. <laughs> Wala tayong timba. Ito pa guys. Ito naman guys, ang tawag dito ay halang-halang. Ayan guys. Halang-halang guys, guys yan. Masarap to guys na ilaga. Tapos isasawsaw mo sa suka na may asin. Lagay natin dito.
Ito pa guys, may nakita akong malaki. Bababa ko lang tong spot. Ito guys. Oh. Laki guys. Ang hirap guys magdala, mag ano, silid sa lalagyan. Hey guys, may nakita nga pala tayong kibit. Ayan guys ang hitsura niya. Pero kailangan natin guys dyan para makuha, kailangan natin ng kutsilyo kasi kailangan natin yan tikalin dyan sa bato.
Tikalin mo siyang ganyan. Tapos lalaga mo yan para mawala itong mga buhok-buhok dito sa gilid. Tapos itong parang shell niyang matigas dito sa gitna. Ah, dalawa na ang flashlight mo.
Malabo na pala guys ang ating spot. Ayun pala guys yung kasama ko. Ayun yung kapatid ko, yung may ilaw na yan. Tapos dun guys ay andun yung asawa ko, yung medyo mahinang ilaw na yun. Ayan guys, medyo malabo na ang ating ilaw. Ito na pala guys yung mga nakuha ko. Hindi ko na naipag-video kanina kasi ang hirap maghawak ng camera. Tapos may dala pa akong basket. Tapos may dala pa akong spot. Ayan pala guys yung mga nakuha ko. Samot-sari na yan guys. Bali, bukas ko na lang sa inyo ipapakita yung mga hitsura niyan. Kasi ay hirap na hirap na ang aking kamay sa lalapit. Mabigat na kasi guys. Hanap-hanap muna tayo dito. Maya-maya guys ay uuwi na rin kami at medyo marami-rami na rin ang aming nakuha. Eh, nakuha ko ng ito guys oh. Ano, suso, ay, ang tawag dito? Ano, tutukin. Ang dami guys dito ng tutukin. Ayan guys. Ang hirap manguha guys paggabi kasi kailangan mo pa ng ilaw. Hindi tulad pag umaga. Maliwanag talaga siya guys. Ang problema lang guys pag umaga, mainit. Yung init naman ng araw ang iyong kalaban. Dito na lang guys kami maikot-ikot habang nag-aantay kami dun sa asawa ko. Nandun pa siya sa huli. Oh, nasaan na yung basket ko? Ayan guys, mabigat na rin. Mm. Parang nasa ano na siya guys. Anim o pitong kilo na, mabigat. Gawa ng mga shell.
Hi guys! Ito na pala yung nakuha namin kagabi. Ito guys. Ang tawag nito guys dito sa amin ay halang-halang. Ganyan guys. Pag nakataob siya guys sa bato ay hindi mo siya mapapansin pag hindi mo talaga siya guys kilala. Ayan guys ang itsura niya. Tapos naman guys, ito naman ay, ang tawag nito naman guys ay taktakin. Kasi guys siya pag naluto ay itinataktak siya ng ganun bago mo makuha itong kanyang laman. Patilos din guys yung kanyang dulo. Ayan. Tapos ito naman guys ay ang tawag dito sa amin ay tutokin. Pinuputulan guys dito ng buntot bago lilinisan. Tapos ito guys, yung pinakamasarap sa kanila, sihi guys ang tawag dito sa amin. Sinusungkit naman ito guys ng perdible or karayom pag siya ay kakainin na. Ayan. May nahuli pala guys kaming yung asawa ko ng isang octopus. Pugita guys.
May octopus.
Ayan o. Oh. Bali guys, dalawa yata ito.